Wow! Wow! Wow!
Labihan na ninduta mo bayle sa ikit-ikit cha-cha. Ni aghan ko og sayaw kay ang tiil ko perting piluka. Ang ako nga napares dili ka mao, way balik kay gwapa. Patakag kapa-kapa sa ikit-ikit cha-cha. Ako untang gunitan ang lawas niya, tahas kang lumuya. Apan dili ko masakpan kay lagyo man ang among distansya. Mituyok-tuyok ako daw mibirik, paingon kaniya nagaksan oras siya sa ikit-ikit cha-cha. Halabera, ikit-ikit cha-cha, makagana, ikit-ikit cha-cha, iniktin pa, ikit-ikit cha-cha, halabera. Ako nga gitantiya ang pares ko nga labihang kiata. Nagsigig wara-wara, mura og kurik bisag wa sa porma. Kay di lagi ka mao, usahay mabanggaan ko niya, ang kalyo ko luoya, yatak-yatakan pa. Halabera, ikit-ikit cha-cha, makagana, ikit-ikit cha-cha, iniktin pa, ikit-ikit cha-cha, halabera.
Halabera, ikit-ikit cha-cha, makakana, ikit-ikit cha-cha, iniktimpa, ikit-ikit cha-cha, halabera. Nidikit ko og yutay, samtang siya nagakapay-kapay. Sige kong lihay-lihay, basig among tiil magtinatiray. Ang tikod ko natumban, sapatos ko nahubo na tangtang, medyas kong busloton, ilang gikatawan. Ikit-ikit cha-cha, ikit-ikit cha-cha. Labihan na ninduta, mobayle sa ikit-ikit cha-cha. Niaghat ko og sayaw kay ang tiil ko perting piluka. Ang ako nga napares, dili ka mao, way balik kay gwapa. Patakag kapa-kapa sa ikit-ikit cha-cha. Ako untang gunitan ang lawas niya, tahas kang lumuya. Apan dili ko masakpan kay lagyo man ang among distansya. Mituyok-tuyok ako, daw mibirik, paingon kaniya, nagaksan oras siya sa ikit-ikit cha-cha. Halabera, ikit-ikit cha-cha, makakana, ikit-ikit cha-cha, iniktimpa, ikit-ikit cha-cha, halabera. Ako nga gitantiya ang pares ko nga labihang kiata.
Unyag sayaw, guys, oy.
Nagsige wara-wara, mura og korek bisag wa sa porma.
Sayaw dala exercise. Paggawas mo maganda.
Kay di lagi ka mao, usahay mabanggaan ko niya, ang kalyo ko luoya, yatak-yatakan pa.
Tapos sa kata mo nga liwat kasi ta. Para sa dugo sa pressure sa dugo
Halabera, ikit-ikit cha-cha, makakana, ikit-ikit cha-cha, iniktimpa, ikit-ikit cha-cha, halabera.
ka kita sa makalaki.
Good afternoon, good afternoon, mga palangga. Welcome again to my YouTube channel. Pasingot ko, mga palangga, kay kasi sa ulan nito pasingot ako, mga palangga. Hindi kayo tanto nga kapoy kayo.
Halabira, ikit-ikit cha-cha.
Niinit na sa
Makakana, ikit-ikit cha-cha.
Init na sa
Iniktimpa, ikit-ikit cha-cha.
Himos panahon.
Halabira. Nidikit ko og jutay, samtang siya nagkakapay-kapay.
Mga palangga, salamat kayo sa mga nag-follow sa aking Facebook page.
Sige lihay-lihay, basig among tiil magtinatiray.
Mga palangga.
Ang tikod ko natumban, sapatos ko nahubo na tangtang, medyas kong busloton, ilang gikatawan. Ikit-ikit cha-cha, ikit-ikit cha-cha.
Hindi ko pa narisbakan, mga palangga, pasensya na po sa inyong lahat kasi palagi po akong napapalo ni Lolo. Palagi po akong napapalo ni Lolo kasi mayroong limitasyon po. Mayroong limitasyon ang suportaan po natin araw-araw, mayroong limitasyon. So, yan po. So, huwag po kayong mag-alala, mga langga, sa mga hindi ko pa narisbakan dyan. Mag-wait muna kayo dyan. So, nakita ko naman kayo lahat. Lahat na nag-follow sa akin, nakita ko. Nakita ko lahat. So, pasensya na po sa mga hindi ko pa narisbakan talaga, mga palangga. So, yun lang po, mga palangga, sa lahat na nagsuporta pa din sa aking YouTube channel. Thank you very much. Umabot na po tayo ng 3,600 subscribers po, mga palangga. So, maraming salamat po sa inyong lahat na subscribe sa aking YouTube channel. Then, lahat na hindi nag-skip ng ads, maraming salamat po sa inyong lahat, mga palangga. Sana po lumago po ang ating channel para po kahit minsan po, mga palangga, makatulong po tayo kung makasahod na po tayo dito sa YT, mga palangga. So sana po suportaan po ninyo ako palagi. Then wag po ninyong skip ang aking mga ads, mga palangga, kasi yun lang po ang ating inaasahan, mga palangga, yung ads para makasahod po tayo. So maraming salamat po sa inyong lahat, lahat na nag-subscribe at lahat na nag-follow sa aking Facebook page, Kalingawan ni Ma'am Silka. Thank you very much po lang sa inyong lahat, mga palangga. So, Sana patuloy po ninyo akong suportahan. So sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa aking YouTube channel, please go subscribe Ma'am Silka Channel. And please go click sa notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga video na i-upload at sa aking Facebook page Kalingawan ni Ma'am Silka. So salamat. Bye-bye mga palangga. Thank you for watching.